Hello mga kasari ko, mga sisi ko, magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta ang ating negosyo? For today's vlog ay mag-update lang tayo kung ano yung kaganapan dito sa ating sari-sari store. So bali-balita mga sis na bababa na ang presyo ng bigas. Hindi ako sure, nasa forty-one to forty-five na daw, pero hindi ko pa alam kung kailan, uh, kailan i-implement talaga. Kasi nga nagrereklamo yung mga malalaking wholesaler na nagho-hoard ng napakaraming bigas kasi nga nahirapan silang sundin yung forty plus na bigas. Ayan. So, uh, katulad sa atin ng mga maliliit lang na mga sari-sari store owner, kung ano lang yung makakaya natin na bilhin, yun lang. So, hindi pa tayo maabutan ng uh, pagbaba talaga ng bigas, mauubos na yung stock natin. So, hindi tayo mag-alala. Pero yung mga malalaking negosyante na nag-hoard nga, sila, ang, sila yung may problema. <laughs> Pero mga sisi ko, uh, si Kuya Dave nga nag-alala siya, baka daw uh, magbaba na yung bigas. Tapos yung bigas kasi dito sa amin, sixty pa yung kilo, sixty pesos. Kasi nga, mahal pa yung kuha namin mga sisi. At saka itong bigas naman na binebenta namin ay ito yung kuha ko na bigas. Ito yung imported na, ayan, maganda talaga. Ayan, maganda siya. So, nasa sixty pesos pa ang presyo nito. Kasi nga, uh, hindi kami nagbebenta dito ng bigas na iba yung, iba yung brand. Kasi nga, hindi bumibili yung aming mga suki. Hinahanap talaga yung pinakamagandang bigas. Before, nagbenta kami dito ng mas mura, pero wala talaga, nilalangaw. Hinahanap-hanap nila yung bigas na kahit na mahal, basta maganda, meserep, <laughs> ayan, maputi. <laughs> Yan yung hinahanap nila. Okay, so may natira pa dito sa amin. Ito na lang. Ayan. Ayan, ayan. Apat na sako na lang na tig to twenty-five kilos. So siguro, pagbaba ng bigas, hindi pa tayo maabutan kasi hindi pa agad-agad siguro yan na uh, ma-implement talaga kasi maraming nag-rireklamo uh, pa. Ewan lang natin. <laughs> Ano na lang yung hihintayin na lang natin. Sana nga babalik sa dati o bababa na yung bigas kasi napaka napakalungkot talaga na sobrang taas ng presyo ng bigas. Di ba mga kasari? Tataas na lahat, wag lang yung bigas kasi yun yung araw-araw na kailangan natin. So kanina pala, uh, Wednesday, schedule ng delivery ko sa grocery, nasa eight thousand sana yung bayaran namin. Kaya lang, ang dumating, nasa six thousand lang kasi nga may mga item na, ayan o. Oh. Ayan, gi-open ko na siya.
Ayan, gi-open ko na siya mga sis para mag-display na ako ngayon kasi kalbong-kalbo na yung aking tindahan. Ayan, so six thousand lang mahigit yung nabayaran ko, mga two thousand ang wala. Ngayong Friday, another delivery nila. So mga six thousand na naman yung in-order ko. Yung hindi nila na ano, naibigay ngayon kasi nga out of stock, meron na siya. Kaya tayo mga grocery users, pag walang stock, relax lang. <laughs> Huwag tayong magalit, magyaw-yaw kasi out of stock. Sa bagay, sa next day, pwede ka namang mag-order kasi nga sa isang, dito sa amin, sa isang linggo, tatlong beses ang delivery nila. Kung wala sa Monday, meron namang Wednesday, meron namang Friday. So, ngayong Friday, meron na naman akong another six thousand na delivery sa kanila. So, ganyan lang, at least, worth five hundred, pwede naman nilang i-deliver. Tapos, mga sisi, hindi na tayo kailangan pang aalis para bilhin natin yung mga kulang-kulang dito sa ating sari-sari store. And share ko lang pala dito sa <laughs> aming <laughs> glass. Ayan o, kung kita ninyo. Ayan o. Kalbong-kalbo na talaga. Ayan, kalbong-kalbo na yung mga biscuits ko. Kasi yung ibang mga biscuits ay out of stock sa grocery. Pero ngayon, meron na. Pero hindi pa talaga siya as in kumpleto. Kalbong-kalbo na yan. Pero sa mga kape, ayan, meron pa naman. So, ayan, dito tayo mga sis. Meron pa tayo ditong mga nakabox na mga noodles. Ayan, may mga stock pa tayo dito. Tapos yung kasama nung chichirya na nabili ko, meron pa. And ang mga nabili ko sa grocery ngayon, ito, nabuksan ko na para mabilis na lang. Mabilis ko na lang siyang maipakita sa inyo. And uh, comment down below kayo, nakakuha ko ng isang case ng sito na maliit. Ang puhunan nito ay nasa thirteen plus, so benta ko ay sixteen pesos. So comment kayo mga sisi ha, kung magkano ang benta ninyo nitong sito na maliit. sixteen, sixteen. sixteen ito dito sa aming sari-sari store. Tapos, merong kunting chichirya lang muna. Ayan, kasi ito lang yung available. And isang case ng uh, pansit canton. So, mura lang ito dito sa amin ang mga Lucky Me, Lucky Me product nila. fourteen ang benta ko nito kasi nasa eleven plus lang yung puhunan. Tapos, nag-add na rin ako ng mga, ayan, non-food, Winrox. Dinamihan ko na kasi ito yung ginagamit ko. Ginagamit ko sa bahay. Lahat na. Tapos, ito, ayan, meron ding red. Tapos, meron tayo ditong Guard, shampoo, and Pantene. Tapos, ito, close up. Mga non-food pala ito dito. Ito lang yung non-food na na-order ko kasi walang stock yung iba. Ayan, next box, kumbi. Tapos, cream o, butter coconut, and meron tayo ditong mga, ayan, putos.
Frutos, margarine, ayan, tapos jampong, ayan, nagdagdag ako ng limang jampong, mga bulalo, tapos ang iba ay kape, Kopiko, Blanca, brown, and mga juice, tang na juice. Ayan, meron din tayo ditong candy. Ito, benta ko, uh, tatlo na five pesos. Mahal na talaga mga sisi, no? eight o'clock na tang. Dalawa na, dalawang tay na yung kinuha ko. And last box. Yan, cream o. Kumuha ko ng Bear Brand na malalaki, three hundred grams, one hundred five. Ang puhunan, one hundred five plus lang. Mura lang. And syempre, Birch Tree, walang swak. Walang swak na nakasama dito. Pero ngayon meron na. Nag-order ako ng sampung tay para sa Friday yun i-deliver. Pero meron pa naman akong natira dyan konti. So, sakto sa Friday, meron tayong sampung tay ng Bear Brand. Ito, lima lang kinuha ko. Kasi mas mabenta ang Bear Brand na swak. And meron tayo ditong choco. Yan. Birch Tree pa rin. Yan. Pangmalakasang Birch Tree. Tapos limang, buti na lang may Milo na mga sis kasi naubusan ako ng Milo. Kumuha ko nito ng parang lima yata to. Magkano ba ang benta ninyo sa inyong Milo? Dito sa akin ten pa rin. Comment kayo mga sis. Sampu pa lang ang benta ko nito. Sampung piso. So lima yung kinuha natin. Ito pa. Presto. Ayan. Tapos meron tayo ditong Skyflakes. Malaking Skyflakes. Tapos Smirnoff. Uh, mura lang ang kanilang Smirnoff. I-compare ko doon sa grocery. Kaya hindi na ako bumibili doon sa grocery. Sa grocery na. <laughs> Tapos nag-add tayo ng mga preska, apritada. Ayan. Tapos ito dito sa ilalim. Corned beef na pinakamabenta dito sa amin ay ang uh, Argentina talaga na corned beef. Napakabilis maubos. Kumuha ako nito ng sampu siguro. Tapos kumuha din ako ng mga maliliit. Ayan. Maliliit na Argentina. So ito lang muna. Ito lang yung nabili ko. Ayan, nagkalat na naman ako dito. Ayan. Ito lang muna mga sisi yung nabili natin. So sa Friday na ulit. Ah, ganito na karami rin siguro kasi six thousand worth of item na yung na-check out ko na kaagad kanina. Kasi may stock na ulit. Ayan. Okay. So thanks for watching mga sisi. Ito lang muna yung update natin ngayon. Ayan, dami pang stock. Puno pa. Ayan. Thanks for watching. See you next vlogs. Love you mga sisi. Bye for now. Bye-bye!